Katulad nito, malaking manok. Question din ngayon. Oh. Pamilya ni Singson or ni Chavit Singson, question sa koneksyon na 2.7 billion kontrata sa DPWH. Oh, ito na nga. Ito nga yung sinasabi ni Singson noon, ni Chavit, na si BBM daw, yeah, biglang nagka-amnesia sa kanya. Kasi daw, pinangakuan daw ni PBBM na pag nanalo siya, yung pamangkin niya ipasok sa saan? PCSO. Oh. Eh kung ipinasok ni PBBM sa PCSO yon, eh di mapariho din dito. Tingnan nyo, sangkot din. Question ngayon, mga kababayan, ang koneksyon ni Chavit na 2.7 billion sa DPWH.
Take courage, my friend.
Ah! Ano daw, Kent? Spray ka ng throat mo. Ayan, hindi po, natural po talaga yan. Ganyan ako, ma'am. Ilang beses ako nag-Hong Kong, ganyan talaga. Galing sa init tapos lamig.
Baluarte ng mga Singson ang Ilocos Sur. Pero bukod sa malaki nilang pangalan sa politika, malaki rin umano ang na-corner na government projects ng kanilang pamilya.
Nako.
Yan ang exclusive agenda report ni Joash Malimban.
Kita ninyo?
Isa ang Ilocos Region sa maituturing na land of mega dynasties ayon sa isang report ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ. Sa Ilocos Sur, dominated ng pamilyang Singson ang malaking parte ng probinsya sa pamumuno ng kanilang patriarch na si former Governor Luis Chavit Singson. Sa kasalukuyan
Oh, ito, tanong ko, mga kababayan. Nakasaad sa saligang batas. Uulitin ko, mga kababayan. Kasi alam ko lahat tayong Pilipino, kapag politiko, maririnig natin sangkot si ganito, sangkot si ganyan, sangkot si ganon. Alam nyo ba na nasa saligang batas, mga kababayan, na kapag ikaw may pwesto sa gobyerno, bawal kang kumuha ng proyekto sa gobyerno kasi conflict of interest yan. Makakasuhan ka ng plunder. Ngayon, napakaraming politician po. Meron pa ngang mayor nagmamay-ari ng construction company, tumatanggap ng proyekto sa flood control, ghost project pa. Bakit hindi nakasuhan ng plunder? Yeah? Bakit hindi napakulong? Diyan pa lang eh. Nakasaad sa saligang batas. Bawal ang mga politiko tumanggap ng proyekto mula sa gobyerno kasi conflict of interest yan. May naipakulong ba? May nakasuhan ba? Si Bong Go, number one. Si Mayor ng Pampanga. Sino pa mga politician? Chavit. Di ba? Kailangan pa ba ng sapat na ebidensya yan?
Kita ninyo? Walang nakukulong. Pero nasa saligang batas na kapag ikaw ay miyembro ng gobyerno, bawal ka tumanggap ng proyekto mula sa gobyerno kasi bawal talaga yan. Nasa saligang batas, pwede kang makasuhan ng plunder. Kapag plunder, walang piyansa. Oh. Eh bakit ito, oh?
Nakaupong gobernador ang kapatid ni Manong Chavit na si Jerry Singson at vice governor naman ang anak niyang si Ryan.
Oh.
Nakaupo naman bilang First District Representative.
Halos lahat sila nasa gobyerno. May mga negosyo silang construction company. Saan sila kumuha ng proyekto? Sa DPWH. Hindi ba nila alam yun na bawal yun? Porkit ba may mga power sila, walang nakakasuhan, walang nakukulong? Pero si tatay nagnakaw ng mangga sa Isabela, nakulong? Ganun ba yon?
Ang isa pang anak ni Chavit na si Ronald Singson at ang pinsan nitong si Christine Singson. Bukod pa yan sa mahigit 10 local positions na hawak ng mga Singson sa buong probinsya. Kilalang businessman si Manong Chavit kahit bago pa man ito sumali sa politika. Kasalukuyan niyang pinamumunuan ang Luis Chavit Singson o LCS Group of Companies na may 12 kumpanya ayon sa website nito. Kabilang na ang isang power corporation, isang mining corporation at isang airline operations company. Hindi pa kabilang dyan ang Partas Bus Lines na pagmamayari rin ng dating gobernador. Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, napag-alaman namin na konektado rin sa isang construction firm si Manong Chavit, ang Satrap Construction Corporation o tila binaligtad lamang na Partas. Base sa datos ng DPWH, nakakubra ang kumpanya ng 62 public works contracts sa Ilocos Sur mula 2016 hanggang 2025 na nagkakahalaga ng 2.7 billion pesos. Sa isang 2012 Inquirer.net report, inamin dito ni Singson na pagmamayari ng kanyang pamilya ang nasabing kumpanya matapos i-raid ang isang factory sa loob ng property na nakapangalan dito. Sa isang 2018 DPWH contract, isang Reynaldo Atienza na ang nakalagay na Authorized Managing Officer. Sa isang 2022 contract naman, napalitan muli ito ng isang Rolando Tica. Sa kasalukuyan, isang Engineer Harold Molina na ang nakalagay sa papel bilang presidente ng Satrap Construction Corporation. Sa isang June 21 post, binati ni Molina si Manong Chavit sa kanyang kaarawan na tinawag itong Our Big Boss. Sa magkakaibang okasyon, consistent na nagpo-post ng pagbati ang Facebook page ng Satrap Construction kay Manong Chavit at anak nitong si Vigan City Mayor Randy Singson ng "Happy Birthday from your Satrap Construction family." Sa isang panayam
Kita nyo, mga kababayan. Kaya sabi ni Leslie lang Malakas, ano daw? Due process po, Kent. Huwag magmamadali. Ako, wala na akong pakialam sa due process na yan eh. Bakit? Sobra pa sa due process yung ginawa kay Sara, pero anong ginawa ng mga senador?
Hindi pa ba due process yon? Pero anong ginawa ng mga senador? Dinelay ng dinelay. Anong ginawa ng Supreme Court? Binasura. So, mag-aantay pa ba tayo ng due process? Anong aasahan natin due process? 'Di ba? Huwag kayong magalit sa akin, mga kababayan, na I will tell you frankly. Dito kasi sa Pilipinas, kapag may posisyon ka sa gobyerno, hindi ka makukulong. Kapag wala kang kapangyarihan, ordinaryong tao ka lang, magnakaw ka lang saging, nakukulong ka. Tapos ngayon, antayin natin due process. Hindi pa ba due process yung ginawa nila sa impeachment ni Sara? Ba't hindi si Sara nakulong? Asaan yung due process? 'Di ba? Tapos ngayon, kapag kaalyado ni PBBM na akusahan, sasabihin natin, due process? 'Di ba? Kapag kaalyado ni Sara, ang isipin natin, resign agad. Huwag naman tayo maging bias. Huwag kayong magalit sa akin. 'Di ba? Kapag kaalyado ni PBBM ang inakusahan, kailangan natin due process. Yung kay Sara nga, tadtad na ng due process. Eh, anong ginawa ng mga senador? Anong ginawa ng Korte Suprema? Binasura lang. Tapos ngayon, kapag kaalyado ni PBBM na akusahan, kailangan natin ng due process. Saan yung due process na yan? Saan ba yan mabili at bibili ako? Huwag na kayong umasa ng due process. Yun ngang kalaban nila, hindi nakulong. Sila pa kaya na nasa posisyon? Kaalyado pa? May aasahan pa ba tayong due process dyan? Sa totoo lang, mga kababayan, <clears throat> ang mga politiko sa Pilipinas, ngayon nag-aaway yan. Pagkasunod eleksyon, magugulat ka. Halimbawa, ikulong si Sara ngayon. Ah? Pag naging presidente yung anak ni Marcos sa sunod na taon or ilang taon, yan din yung magbibigay ng pardon kay Sara, katulad kay Gloria. Si Gloria kaaway ni Erap. Take note, tayo lang niloloko ng mga politiko. Ha? Si Gloria kaaway ni Erap. Si Erap kaibigan ni Digong. Nung nakulong si Erap, nakulong si Gloria, na presidente si Digong, pinakawalan yung dalawa. Pero nag-aaway sila. Kita ninyo? Sinong kawawa? Taong bayan.
Alam niyo, sa totoo lang, mga kababayan, pwede tayong sumuporta sa politiko pero wag nating gawing santo. Di ba? Kasi sabi ko nga sa kahit sa mga DDS, I will tell you frankly, si Digong mamamatay billionaire. Pero kayo, mamamatay kayong worker. Pinaikot lang tayo ng mga politiko na yan. Hindi po pwede na porkit maka-Marcos ka, habang buhay Marcos ka na lang. Pag may mali, porkit Marcos, mahalin mo. Porkit Romualdez, mahalin mo kahit mali. Di ba? Hindi ganun. Yan ang sakit natin mga Pilipino. Yan ang sakit natin. Sabi nga ni Trillanes, si Sara, kahit makita mong bumaril yan sa harapan ng mga bobong DDS, ipagtanggol pa rin nila yan. Bakit? Kasi si Sara yan eh. Ginawa nilang santo. Yeah. Kahit sa harapan mismo nila may binaril si Sara, kakampihan nila yan. Useless na yung mga utak ng mga DDS na yan. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, I will tell you frankly, nabubuhay tayo sa sariling sikap, hindi tayo nabubuhay galing sa mga politiko. Di ba? Kita niyo, sabi ko nga sa inyo mga kababayan, wala akong pakialam. Mapresidente ka man, kung may gagawin kang mali, mumurahin kita. Di ba? Kita mo ng mali eh. Kakampihan mo pa kasi pinsan siya. Hindi ko naman kayo inanyayaan na makinig kayo sa akin. Di ba? Yung sinasabi ninyong due process, due process na yan, doble pa sa due process yung nangyari kay Sara, nakulong ba? Take note, kalaban nga nila yun, hindi nila napakulong, sila pa kaya na nasa posisyon ngayon? Utot. Mga Pilipino, kapwa ko na mahihirap, magtrabaho na lang tayo. Kaya sa sunod eleksyon, iboto ninyo yung tama. Di ba? Di ba ayaw nyo ng kurap? Huwag niyong haluan ng kulay. Nakita mo ng kurap si pinsan, porkit makapula siya, kakampihan mo. Nakita mong dilaw siya, porkit kurap siya, kakampihan mo. Walang mangyayari sa ating bansa kung ganun. Diyos ko. Kung ako ngayon DDS, nakita ko si Sara na may anomalya. Kasi alam ko, wala akong magawa sa mga DDS, kay bubo yan. Tignan nyo. DDS ka. Nakita mo si Sara na mayroong confidential fund na hindi niya mapalipaliwanag. Mamahalin mo pa rin kasi DDS ka nga. Pero hindi mo ba naisip-isip na bakit ayaw niyang sagutin? Kung wala siyang tinatago, dapat hayaan niyang ungkatin.
Di ba? Mga DDS, tandaan nyo yan. Di ba DDS kayo? Oh, ayaw nyo ng korupsyon. Kaya sisigaw-sigaw kayo dyan. Ayaw nyo ng kurap. Bakit si Sara hindi nyo ipupush na buksan niya kung wala siyang tinatago at saan niya dinala? Di ba? Simple lang.